Ito from ka-vibes natin si Glenn. Okay lang ba na naglalagay ng condom sa wallet?
Ay! <laughs> Ako, ah, naku, depende siguro 'yan kung ano yung kung heavy duty yung condom na dala mo 'no.
<laughs>
Naku Glenn, ikaw ha. <chuckles> Pero may mga ano kasi 'di ba, may mga superstition na parang pampaswerte, pampadami ng pera.
Ewan ko sa'yo, Glenn. S- pampaswerte.
Pero I think kasi sa wal 'pag nasa loob siya ng wallet, ano siya, lagi siyang nag nagra-rub, rub, rub.
Oo.
So baka na-affect yung quality ng, ah, condom.
Ng condom.
So kung maglalagay ka dun, baka wag yun yung gamitin mo.
Oo, totoo.
<laughs> Kasi baka mabilis na siyang mabutas.
I-save mo na lang siya doon. Oo, 'di ba?
Yes.
True. Kaya ano mo na lang 'yon. Ah, itabi mo na lang.
Yes.
Eto, oo, balikan ulit natin.
Pampaswerte na lang.
May gusto ulit na ka-vibes natin na liwanagin at kakapasok lang ata niya ngayon, kakatune in niya lang, Doc. Ang tanong niya, bumababa, bumababa ba ang sensation pag nagko-condom?
Hello. Ah, ayun. So yun nga. So yung sensation ng pag-condom, ah, masasabi natin na meron, baka merong decrease, no? Pero depende nga siya sa type of, ah, sa lalaki. May mga lalaki na nagsasabi na same lang naman, may mga lalaki na nagsasabi na may konting decrease pero i-weigh mo nga yung risk ng unplanned pregnancy versus, ah, S T I versus yung sa konting decrease sa sensation. And then, ang mas importante is padulasin.
Oo, yan yung masarap, yung dumudulas.
Yes. Ah, masakit kasi kapag ka hindi madulas.
Totoo yan.
Yes.
Parang ano, gusto mo nang, teka lang, tapusin na natin to.
<laughs> Oo.
Eh, pero pag madulas, kahit one two, sawa kayo. Eto, Doc, may tanong lang ako.
Yes, agree.
Curious, curious ako kasi hindi naman ako lalaki. So, hindi ko naman nakikita yon. Ang condom ba, may mga sizes din yan?
Yes, meron din. Oo.
Oh!
So, kaya dapat tama rin yung size.
Dapat chine-check nyo muna kung anong size meron kayo kasi baka mamaya hindi naman sukat dun sa condom yung binili mo pang malaki yung sayo, pang cute size.
Mm-mm. Kasi, yes.
Hindi talaga uubra.
Kailangan ano, kung cute size, cute size din.
Kaya, cute size din.
Yes.
Ay, ang cute nun. Ito,